Yeah, I would make it a crime.
Yeah, I agree na it's a crime. It's a form of sexual harassment for females.
Bakit po?
Ayun nga. So, catcalling is a form of sexual harassment.
Hindi, kasi bakit naman siya magiging krimen kung parang nag-ano lang naman ng, "Hi," ano gano'n, 'di ba? Paano siya nagiging ano, so para sa'kin hindi.
Para sa akin pabor ako dun kasi, pambabastos nga po yun, oo. Wala pong karapatan ng mga kapwa natin tao na mambastos ng tao, ng kaya ano pa yung suot niya.
Hindi.
Bakit po?
Eh, mababaw eh.
Paano mababaw?
Yung mga rape ang ano, <laughs> ipasa nyo. Yung mga ganun, mga pumapatay.
Unfortunately nga, nagiging normal when it should actually be prevented, banned, and penalized, gaya ng nilalayon ng bill na ito. Maaring maliit na bagay sa mga harassers, pero sa mga nahaharas, na karamihan nga mga babae at kasunod namin yung mga LGBT, hindi po maliit na bagay dahil nababawasan kami ng dignidad, na-objectify kami, na-offend talaga kami.
So ang una mong tandaan, hindi mo 'to kasalanan at mali ang nangyayari. Lalo na kasi public naman 'to, kung masikip, no, first cover yourself. Protect yourself first, no? Tapos, i-call mo yung attention nung mama o nung perpetrator. Lalo na kung public space naman. Sabi, bastos kayo ah! Kasi may karapatan ka naman magalit kasi violate ka eh, di ba?
Ano ba? Ano lang?
Tapos pag nag-react, lakasan mo yung boses mo na mako-call din yung attention ng mga nasa paligid mo, ng mga fellow passengers mo. Isipin mo, hindi ka rin nag-iisa, lalo na pag nasa public space ka. Kasi yun ang gusto nila mangyari eh, matakot ka.
Hindi ba hipo yun? Hindi simple mo ganun.
Eh, concern lang ako kasi babae din ako. Ayoko rin na nababastos kasi nagkaroon din ako na may anak din ako dalaga.
Kuya, usog ka na lang. Kahit kung ano ang gawin mo. Kasi parang bilang babae po, parang naaabuso po si ate. Siyempre, parang nafe-feel ko din po kung sakali po na ikaw po yung nandun sa posisyon, tapos walang nakikialam, ano po, parang ang hirap naman po nun na maghingi ka ng help tapos wala ka pong katulong, wala pong tutulong po sa'yo.
Kuya, magpalit na lang kayo para matahimik. Nabibwisit kasi ako, ang likot niya. Ang likot-likot niya, ayaw na ayaw ko na may ginaganong babae. Sa totoo lang.
Nakaka-overwhelm at saka nakakatuwa kasi parang iilan na lang din kasi yung nag-speak out in public. Tapos parang more of hindi na sila ganun ka, dahil nga natatakot sila na baka gantihan sila or pwede silang balikan nung lalabanan din nila because meron silang sinave na tao. So, ayun, masaya rin ako na, yun nga, may mga ganun pa ring tao na iilan-ilan.
Dun sa mga tumulong, nagpapasalamat ako kasi hindi sila nagbulag-bulagan para makatulong na hindi sila nahiya.
Babae, pag may nakikita tayo na parang may nasasaktan o ano, dapat lang magsalita tayo. Hindi dapat tayo nananahimik.
The Safe Cities program is really both a self-selecting but also an affirmed collection of cities that aspire for the best for their women. Right now, we've got about 24 cities in the world, ranging from Cairo, New Delhi, New York, Kigali, that share this aspiration with you. We are trying to create global practice, global excellence through local excellence. So whatever you do here, you must always be conscious that you're actually making a global contribution, because by being in partnership with us, you're in partnership with the world.
In Quezon City, we've seen so many changes already. For example, at the barangay level, even the local officials, the GAD focal points, the VAWC focal points, as well as the barangay EXOs and security officers, are now able to address the issue of sexual harassment at the barangay level, whether it's through informally being able to tell the harassers to stop what they're doing, or to offer support to women to minimize that kind of incidents at the barangay level, we're already able to see. We are now embarking on phase 2 of Safe Cities, and what that means is with Quezon City's leadership, we're going to expand the implementation to other cities in Metro Manila.